Hi, mga katamsi. So this is what happened, no, during our visit of 64th araw ng Surigao del Sur, which is giheld ni siya sa Tandag City. And then you can see the joy, the fun. Okay. Kita kayo nga lingaw kaayo ang mga tao. Lingaw kayo mga katambok. Lingaw kayo nga atong katamsi diri ano, kauban ng mga agaw. Oh. See. So mo ni ang sa trade fair, which is dito ni giheld sa Boulevard sa Tandag City. Malingaw kayo, nindot kayo dito ah, guys. Nindot kayo ang mga boat. Kini siya na date murag ato man ning June 16, if I'm not mistaken. Oh, so mo sa Barugo na boat sa Madrid. Man siya promise in Madrid. And that's it.